So guys, mga katoyong, may bisita ako rito sa loob ko. Ayan o. Si AJ. So, batang pansir, bago pala nagkakalapate. So, humingi sa atin ng kalapate. Siyempre, bibigyan ni Boss Toyong yan. Hindi pwedeng hindi natin bibigyan yan. Boss AJ, ano, dito kita bibigyan, ha?
Opo.
Gusto mo yan dyan? Ayun, bibigay sa yung grisel na yon. So, bigyan natin si Boss AJ, panimula niya. Ito ay mga lahi rin ng ating mga kalapate. So tara, kukunin natin yung kalapating gusto ni AJ. Ano mo nalaman yung bahay ko?
Hindi alam ko eh.
Ah, dito lang.
Opo.
Diyan sa may kabila, sa likod. Oo, eh, gusto mo ba magkalapate?
Opo.
Paano pa nagkalapate ka? Pakawala mo naman pakawalan. Huwag niyo nang babagwisan, kawawa yung kalapate ha. Bibigyan kita ng isa lang ha.
Wow.
Pagka sa susunod, bibigyan uli kita. Kasi may nanghihingi rin na isang kalapate, si, ano ba yung pangalan nun? Pau Pau.
Pau Pau.
Yan, mga tropa, mga batang pansyer yan, nahingi ng kalapate. So, tara, bibigyan natin siya. Hawakan mo na yung camera. So, eto bibigay ko sa'yo. Ano, may lumabas dyan? So, ayan, oh. Ito yung kalapate bibigay ko sa kanya, kay AJ. So, grizzle yan. Kita niyo naman yan. Black grizzle. Para tiger grizzle to. Okay, aalagaan mo to ha. Pag di mo inalagaan to, bibigay ko sa'yo ito. Alagaan mo yan. Nakasingsing pa natin yan, oh. Singsing pa ng 2023 natin yan. Ha? Alagaan mo to. Pag di mo inalagaan to, hindi na kita bibigyan. So, mamimigay pa tayo sa mga batang pansir kasi maraming gustong humingi sa loop ni Toyong. Kaya bibigyan natin sila. Kaya gusto ko, pag ako nagbigay, aalagaan nila. Pero hindi pwedeng hindi nila aalagaan yung kalapating bibigay ko, ha. So, ayan, oh, bibigyan natin kay AJ. Oh. Sa'yo na to. Ayan, oh.
Salamat po, Toyong.
Ayan, oh.
Salamat po.
Salamat po. Oh. Huwag mong paaawalan yan, ha. Alagaan mo maigi yan kasi isa sa mga anak ng mga kinakarera. Malay mo, balang araw, ikaw naman ang magaling na pangarera. Op, may sumisilip, may sigaw. Sino sumisigaw? Ayun, oh, may batang pansir din sa baba, oh. Yan ba si Pau Pau? Ayun, oh. Oh, may batang pansir, oh, si Pau Pau, ayun sa baba, oh. Baka mawala yung mga breeder ko dyan, ha. Ayun, oh. Oh, pakita mo dyan kay Pau Pau mo, binigyan kita. So ano masasabi mo sa page natin? Ano, sasabi mo sa page natin, Toyong TV. Oh.
Salamat po, Toyong.
Salamat, Boss Toyong. Siyempre, pero follow nyo yung page si Boss Toyong.
Ay, page niya lang po, Toyong.
Okay, sige, thank you very much. Sapir. O, alagaan mo yan, ha. O, tara. Baba na tayo, baba na. Sige na, sunod na ako doon. Ingat kayo dyan. Ate si AJ, oh. Pau, ikaw, kailan ano? Ano, sa susunod, bibigyan kita.
Daming kalapati na eh.
Ang dami ng kalapati doon sa taas. Ano, susunod na lang kita bibigyan ha, kasi late ka na dumating.
Yeah.
Yan o, mga batang panshare natin yan.
Daming kalapati, ikaw po.
Oh, ayaw mo para dumami rin kalapati nyo. Huwag lang kayo mandadagit ha. Pagka na hindi sa inyo, soli nyo. Maya ako na dinadagitan nyo. Pag dumami kalapati nyo ha, mapuntahin na kayo sa inyo ha. Yan o, yung binigay natin kay AJ oh. Ganda oh. Black Grizzle, Tiger Grizzle yan. Mga pangkarera natin. So, peace out muna tayo mga katoyong.